Yan, nakarating din. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Ah, eh, kami po ay ano, yan, kararating lang po natin dito. Kami po ay ano na, tanim na po ng uh, kamatis. Ang pagbabalik ni kainsan, mga kainsan. Yan mga kainsan, kami po ay mag ano po ako, mag uh, magkukubuta po tayo ng mga, mga kainsan, tatamnan po ng kamuti. Yan. Lumalawak-lawak na po yung ating uh, halamanan mga kainsan. Ang pagbabalik mga kainsan. Dahil pag ikaw ay ano, magmumukmuk sa bahay at iisipin mo yung nangyari ng bagyo, ay walang mangyayari mga kainsan. Kaya balik na po uli kami. Yan, si Kautol. Yan. Ari po ay uh, ano, lalagyan din namin mamaya ng plastic. Yan, ang pagbabalik mga kainsan. Yan, ito po, na ipahinga na po natin ito ng almost two months mga kainsan. Ibig sabihin, kondisyon na po ang lupa. Napahinga na. Tapos, bawal kasi yun mga kainsan, yung, pero depende rin eh. Pagka tanim ninyo, lahat yan. Ito yung dating tinamnan ng talong. Tapos ito po yung mga naging additional namin. Yan. Ito. Tsaka yun. Yung paparong po, yung kabaak, yari na. Utay-utay mga kainsan. Baka ngayong next year na ito, halos matapos po nating halamanan lahat ito. Utay-utay mga kainsan. Ipon ng kaunting puhunan. Pag may tinubo sa gulay, palawak. Utay-utay. Yan. Ito yung extension natin. Yan. Ay ano, basta't utay-utay mga kainsan, gawa ng pagbinigla mo. Malaking puhunan mga kainsan. Yan. Napadat na, na, na din natin ng tubig. Da, yan. Ito po yung tubig na pinadat, pinatay natin kagabi. Yan. Para po mabasa yung lupa. Mamaya po papatayin natin yan. Yan, extension na po yan, paparehan sa taas. Doon po kami nadaan ng kubuta tuwing maga, paparoon. Yan. Kuha nang yan po iniuwi namin sa hapon. Yan, ito. Yan, extension na rin yan. Yan, lahat po. Nandiyan pa yung tubig. Yan. Ito yung aming inuubra namin kahapon at saka ngayon. Yan, para ma-update ko po kayo.
Pero marami pa rin pong uh, darating na bagyo. Ay gayon po talaga. Yan naman po ay kasama talaga ang kalamidad. Oh, pauwi ka na ba? Sige. Yan, sina Utoy. Ari, yari na rin po. Gagas-cutter ka ba? Sige. Na, sina Utoy. Toy. Yan, nagbubutas. Bakasyon na nga pala, no, Utoy? Ah. Yan, binubutas po ni Utoy yung ganyan. Tayo naman po ay mag-i-spray ng ano. Toy. <laughs> Ah, sina Utoy po. Sina Miko. Mga kaisan, mag-i-spray lang tayo ng humus. Ito yun po, bale yun po mga kaisan, na-spray ko na ng humus. Last month ay pang-kondisyon po yun. Ngayon, i-spray ko ulit. Alam mo yung pang ano po, pang-kondisyon ng lupa. Para po hindi amagin yung mga gulay. Para hindi mamatay. Eh bawal ko ipakita sa inyo mga kaisan eh gawa ng minsan ay may nagmi-message sa akin pag nag nagpakita ako ng kanilang product. Bawal. Ewan ko kung bakit.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Kainsan.
Maasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan.
Kasama si Kainsan.
In. Sabi ko nga sa inyo kanina, na-spray ko na po ito. Kung nakakakita nyo na ano, nagkakaroon siya ng blight kung tawagin. Yung bacterial wilt. Tama ba ang pronounce ko? Pero kanya-kanyang diskarte din mga kainsan ha. Hindi pa rin ako ganun ka ano, pero yun yung diskarte ko mga kainsan. Meron namang hindi na nagaganto. Depende. Pero mas maganda, lagyan mo ng ganito for safety. Oo.
Yan mga kainsan, yari na po namin na rin tamnan, ari. Kabaak po. Yeah. Kakain naman po kami ng uh, tanghalian mga kainsan. At tayo naman po ay magagrass cutter doon sa kabila, sa palayan. Utay-utay mga kainsan. Ah, sina Utoy. Kakain naman po kami. Halos sa uh, may plastic na rin po lahat. Nalagyan po namin ng plastic yan. Ay bukas po uli ang update din eh. At ako po ay magagrass cutter doon sa kabila. Hmm. Utay, at maiiwan naman po sila dito, apat. At pagkatapos namin dito, lipat po kami ng palayan. Mag, mag uh, iilalim na po doon. Ay paano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi mga kaisan.